Yo, what's up idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa-updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Dapat may confetti pa. Yan ang request nila. <laughs> Ah, may nag-volunteer na.
Kapag may sampu akong anak sa una kong asawa at pito sa pangalawa at dalawa sa pangatlo, meron akong kalandian na.
Oo nga naman.
Uy, mag-ampo.
Ah, magdasal daw muna. Oh, sarap pa naman yung pagkain ni Kuya. Mm. Grabe, ganyan ah. Ah. Siya ata nawala. Naunahan si Kuya. Pre, birthday na din mo sa Lunes. Oo, pre. Kabalo lagi ka. Nagpaamot-amot manggod sila sa ganyan. Eh, surprise daw. Paano pa ma-surprise yun?
Sana all.
Wow, minsan na nga lang maglambing. <laughs> May nakakita pa. Ah, naudlot tuloy.
¿Para qué esto?
Para que no te ensucies.
Gumamit daw ng gloves para malinis. Wow. Ayun. Malinis nga.
Tara, tara dito, pasok ka. Please. Makita. Wala yan. Ay, ay. Bakla ka rin? Oo. Bakla ka rin ba? Oo. Ikaw ko. Tangina, bakla din ako.
Hindi sila talo. Sayang. Yung gusto mo magpapansin sa crush mo.
Gusto mo bang mapansin ng crush mo pero di mo alam ang gagawin mo? Ito ang life hacks para sa'yo. Bumili ng Rebisco sa tindahang pinakamalapit sa inyo at ibigay sa crush mo.
Ah.
Then voila! Mararamdaman niya na special siya dahil sa pagmamahal mo na sobra-sobra.
<laughs> Talaga.
Rebisco, di ka gusto ng mahal mo.
Yun lang. Gusto ko sa lalaki yung may motor sana para hatid sundo ako. Grabe na yung motor niya. Ay, nasend. Iyawa, pud ng motor. Kung sa'yo pagtuunin mo sa kuha, mekaniko. <laughs> Ginawa mekaniko. Mm.
<laughs> Pakantyaw ka pa. Ginantihan. Yung kapibili mo pa lang ng truck. <laughs> Pirma pa lang eh. Grabe naman yung mga magnanakaw sa kanila. Yung first time yung magsabay kumain.
Ngit ako. Ngit ako.
Mangihi daw muna siya. Ihi ka. <laughs> Aray mo ay. Urot ng french fries. <laughs> Ah. Ano, ano ba, itutuloy mo pa?
Kapit na lagi na mahurot mo ah.
Maaga pa. <laughs> May oras pa para magbago. Magbagong isip. Hmm. Talagang naawa si ate. Kalagayan ni kuya. <laughs> Kala mo bibigyan ng pagkain eh. Ah. Nagpulot lang pala ng basura. Lagi.
Teknolojiya. Teknolojiya.
Grabe. Full force. First time mong gumamit ng C R. High-tech na C R. Nako! Ano na lang pag... <laughs> Paano pag pumalya yun? Lagot.
Ito ang dagat.
Simoy ng hangin.
Dagat.
Ito ang baka.
Wow, dagat.
Wow, baka.
Baka naman talaga yan.
Ito ay niyog. Wow, niyog.
Sa susunod, huwag daw kayo nandadamay. Nakita ko rin sa TikTok to eh.
Bayaran, nandun ka pa.
Aling kumaya bisa.
Yung nga manuwang ko yan eh. Makiapos ka kasi kaya tampopost na rin yung Facebook. Olawan mo, doble ka obra kanya lalo. Lalong melambat, maranop na rin tao.
Kakanood mo yan sa mga tutorial eh. Hmm. <laughs>
Ma, sumasakit balikat ko. Tumitigas.
Buti pa yung balikat. Tumitigas.
Ba?
Buti pa yung bigas, may hugas.
Ganyan naman talaga pag tumatanda na. Ay, nako. Ay! Dalaga na pala. Eh, ba't adan? Ganap na ganap si Idol eh. <laughs> Dami ah. Pal. Uy. <laughs> Kala ko. Walang artist pagdating sa subo. <laughs> Sinubo nga lahat. Ay, nako.
Pag may dumaan daw na pusang itim, ikaw daw ay mamalasin. Hindi ba ako naniniwala dyan? Kahit anong pusa ang dumaan dyan, puro kamalasan nangyari sa buhay ko. Lalo nang dumating ka, nakakagalit ka.
<laughs> Lalong dumating ka.
Yung baboy ko buntis, oh, hindi ko alam kung sino ka ma. Ah, ay pag umalag ng labing dalawa yun. Oh, paano may itaguyod yun? Ay nakakagalit kayo ay. Ay, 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 maging solo parent yung aking baboy. Ay nakakagigil ay.
Eh, laki naman ang problema mo, idol. Family size na ice candy.
Te, magkano ice candy mo?
Ang laki naman yan.
Kano?
Ah, ano mo ngangat-ngatin yan?
Family size na ice candy. Ano yan? Ayos ah.
Creeping siya, no? Ah, seryoso yun.
Mananiniwala ka ba sa kasabihang habang may buhay may?
Kasa.
Habang may buhay may?
May pag-asa.
Pag-asa nga.
Pagsubok.
Ah, pagsubok pala.
Di ba? Kailangan laging may pagsubok. Pag nakalagpas ka na sa pagsubok, doon mo malalaman na habang may buhay may?
Pag-asa.
Pag-asa.
Habang may buhay may?
Pagsubok.
Habang buhay may?
Teka, tama na.
Sagutin mo nga.
Pilo na ako.
May pagbangon.
Ala?
Di ba?
Hindi bumangon ka.
May pagbangon. Tapos pag bumangon ka at na-resolve mo na yung mga problema mo, tsaka mo malalaman na habang may buhay may? Habang pag <laughs> habang may buhay may
Natawa na lang si nanay.
Pag-asa nga! Ay,
pag-ibig. Kailangan may pag-ibig ka.